Good morning po sa inyong lahat. Welcome back po dito sa channel namin. Ang dami kong malunggay. Binili ko to sa kapitbahay namin. Binayaran ko kasi inakyat ng bata. Bali, 40 pesos ito. Ano yan? Jenny, di ba ang ganda? Hihimayin ko siya tapos ilalagay ko sa plastic at ilalagay ko sa frigidaire para kahit ilang araw, kahit isang linggo, sariwa pa rin siya. Hindi siya malalanta. Ganun ang gagawin. Sa plastic or sa ano, sa mga box ba. Pwede rin ito ilagay. Bago ko yan ihimayin, buksan ko muna itong dumating na parcel sa akin. Magluto tayo ng munggo ngayon. Tapos hahaluan natin to ng malunggay. Magigisa muna tayo. Kailangan masustansya yung aking lulutuin ngayon para gumana yung utak ni Rhea, yung kanyang memory. Kasi next week, board exam na ni Rhea. Kaya kailangan natin na mavitamins, masustansya yung ating mga lulutuin ngayon. Kaya maraming malunggay. Siguro kada araw maglalagay ako ng malunggay sa lulutuin natin kasi maganda yung malunggay. Marami tayong vitamins na makukuha sa ano, sa malunggay. Kaya ngayon, ito yung lulutuin ko. Munggo na may malunggay. Kahapon naman ang niluto ko, ginataan na kalabasa na may malunggay. Siguro bukas, ang lulutuin ko, tinola na may malunggay. O kaya magiginataan ako ng malunggay, ganon. Tapos yung ano nila, venue ng kanilang exam, sa ano sila, sa Ayala Mall, Manila. Kaya malayo dito sa Parañaque. Kailangan namin mag-book ng hotel. Siguro mag-ano kami ng 3 days. Kasi pag papunta pa lang Cubao sa traffic, umaabot na ng 2 oras. Ano pa kaya yung papuntang Parañaque? Ang call time daw nila, alas 6:30. Kaya kailangan maaga siya na pumunta doon. Mabuti yung malapit para sariwa yung utak niya, hindi siya mapapagod, 'di ba? Para pag nag-exam na, mababasa niya ng maayos, maiisip niya yung sagot, ganon. Nilagay ko na yung munggo, oh. Durog na siya. Dinurog ko muna. Ay, ano yun? Pinakuluan ko muna. Kadalasan pag nagluto ako munggo, sinasabay ko na yung sahog. Pero ngayon, eto, pinalambot ko kasi kanina tinatamad ako, parang ayaw ko, ano, bumangon.
Dito ako natulog kasi yung anak ko pumunta ng Thailand. Tapos kagabi sila umuwi. Sabi niya, antayin mo ako mama kasi wala akong susi. Baka late na ako makarating. Tapos doon naman pala siya natulog sa girlfriend niya, sa bahay ng girlfriend niya kasi hinatid muna niya yung girlfriend niya. Kaya, eto, dito na ako nagluto. Pagkatapos nito, maghahatid pa ako ng niluto kay Rhea. Ayan, mainit na naman dito. Wala na yung aking mga sili dyan at saka kamatis. Ang dami namin nakuha nung sili na tuyot kasi walang nagdilig. Umpisa nung dumating si Nils, hindi ko na naasikaso. Kaya ayan, tinanggal ko na. Siguro mainit ngayon kasi alas 7 pa lang. Alas 7 pa lang. Tingnan nyo yung avocado nila. Ang dami na naman bunga. Ayan. Hindi pala bunga. Tingnan nyo yung avocado nila. Ang dami na naman bulaklak. Takpan ko na. Dahan-dahanin ko lang para ano, maluto yung baboy. Kasi malambot na yung ating munggo. Ayan, eksakto alas 7, dinagdagan ko siya ng tubig. Ayan, kasi yung ating baboy hindi pa luto. At ito na yung ating gulay na munggo. Tapos na kami kumain. Para yan mamayang gabi. At ito na yung ating tindahan. Mainit lang, sobrang mainit. Kaya meron siyang mga trapal. Pagkahapon, binubuksan ko yan. Ay, nilulukot ko yan. Tapos meron siyang sabitan. Tapos yung mga candy, nasa baba yan. Ayan. Kaso, ayan, nasa baba yan. Ipapakita ko mamaya. Ito yung mga bigas. Alam niyo, sobrang mura ng bigas ngayon. Kung ano. Yung buko pandan, hasmin. Yan ang pinakamabili dito. Sobrang mura ng ano ngayon, bigas. Ito yung ating lagayan ng bigas. Di pa ako nakapagpagawa ng lagayan ng mga presyo. Dapat siya yung plywood na 1/8. 1/8 ba yun? O 1/4 ang kapal. Para ano ka na ito. Ididikit yung ito. O kaya ipalaminate. Pwede rin. Siguro bibili na lang ako na pang laminate kasi mabilis magbago yung ano presyo ng bigas. Ayan.
Kalahati po.
Ayan, meron nagpapaoras sa akin. Tapos sa kabila naman, dito yung ating mantika. Sinarado ko muna kasi hindi naman gaano mabili pag ganito, alas 2 ng hapon. Tinakpan ko yung itlog, ayun ah. Tapos meron din trapal niyan. Nilagyan ko pa yan ng ano, karton sa ibabaw.
Ayan, tapos sobrang maalikabok ngayon. Punasan mo maya-maya, maalikabok naman. Dito naman yung mga feeds naman ng manok. May mga ano siya, may mga tali. Kasi ano ka na to. Nagkakaroon siya ng hayo pag ano, pag laging nakabukas. Kaya tinatakpan ko siya, tinatalian ko siya. Hindi ko pa naayos yung binili kong ano mismo. Ito. Tapos ito yung ating pinakamabiling bigas sa amin at ito, Coco Pandan. Tapos yung ating hasmin. Pero mabili talaga yung Coco Pandan. Tapos pumapangalawa yung hasmin. Yung mga ibang klase ng bigas din na siya mabili. Kasi mababa na kasi yung Coco Pandan natin. Nasa 48 na lang. Tapos yung Coco Pandan natin, mababa na talaga yung bigas ngayon. Sana wag naman masyado mababa. Paubusin muna yung mga stock bago bumaba, no? Ang bilis kasi bumaba ng ibang nagtitinda ng bigas. Kasi ano na sila, mga nauna na sila, marami na silang suki. Tayo, nag-uumpisa pa lang sa ganito. Dati kasi shop lang ito at saka tindahan. Siyempre, may mga ano din tayo, may mga sari-sari. Ayan. Ayan na yung ating tindahan. Mga
Ay, bading, tawag.